Ang pinakamagandang regalong natanggap ko sa aking buhay ay ang pamanang pag-ibig ng aking mga magulang. Kapag may pag-ibig tayo, ramdam natin ang sakit ng iba, dinig natin ang daing ng kapwa. Dahil iba-iba ang pangangailangan ng bawat tao, mahalagang alam natin kung ano ang ibibigay para kanino. Ito rin ang pamantayan ko sa paglilingkod, ang magbigay ng solusyon sa iba't ibang sitwasyon. Sabi nga ni Picasso, the meaning of life is to find your gift. The purpose of life is to give it away.
Ay, ako po si Nikki Regala. Nakatira sa Maginoo. Wala po akong trabaho, akong kasama.
Ano pong ano, ano pong karamdaman nyo, nanay?
Di ako nakahinga.
Na-check ho kayo sa lung center.
Po, binisahan po ako ng pangganon. Yun lang po ang binigay sa akin. Hindi ko nga alam niya kasi pinabalik ako pa para laboratory.
Mm.
nineteen thousand, wala akong nineteen thousand. Pambili nga ng gamot, wala ako.
Pero nahihirapan ho ba kayong huminga?
Pag di napagod ako, di ako pwede mapagod.
Anong nararamdaman nyo po? Hindi kayo pwedeng mapagod. So wala ho kayong mga kamag-anak, anak, gano'n. Wala ho kayong kahit na sino dito. So tanging tumutulong lang ho sa inyo, mga kapitbahay ninyo.
Kapit bahay lang.
Kaya kami napunta dito dahil meron po kaming programa. Ma ang una po namin gagawin, of course, ay makapagbigay ng munting tulong sa inyo. Uh, tulong pinansyal to. So kahit papano, pambili ng gamot, pagpa-check up, or oo, bagdag,
Ay, salamat, pabili akong gamot. Gamot ko na kasi pag ganun ko, naubo yung ganun. Mahal pa naman yung ganun ko. Sabi ko sa doktor, oh, Dok, bakit ang mahal naman ito, Dok?
parang inhaler, yung ganun.
Sabi wala na akong malaman. Gamot ko mahal ng gamot. Di ba pwede ako sa ano, sa niya. Di ka pwede nun sa K P P, ah. Huwag ka bibili nun, di ka pwede nun.
Mula po to kay, kay Senator Imee Marcos. Ito po, tanggapin nyo, nanay.
Maraming salamat po.
Ayan. Uh, simula dyan, sana makapag, makapag, maka, makabili kayo ng gamot ninyo. Uh, ayun nga, yung negosyo, kahit papano.
Salamat po.
Relasyon nyo rin sa mga...
Kaya pwede, bili ko muna ng gamot ko.
Hmm.
Gamot muna.
Gamot muna, tama. Oo, eh, para po, tama, bago maghanap buhay ulit, ano?
Papagaling muna ako. Salamat po sa binigay ng tulong sa akin. <clears throat> Aking tulong po na po may pabili akong gamot.
At nakilala natin na ngayon ang ating deserving kababayan na si Nanay Nikki. Muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Ako si Cecilia De Luna Infante, sixty-nine years old.
Nanay Cecilia, kamusta naman ho kayo?
Mabuti naman anak, pero namamatay lang ng asawa ko eh, kaya ayoko naman makiano sa anak ko kasi siyempre pabig pa, magpapabigat pa ako eh, yung buhay ng anak ko pangkaraniwan lang sa Balagtas, Bulacan. Yung asawa niya driver lang. Kaya nagpilit akong magpaalam sa kanya na kahit wala na yung tatay niya, magtitinda ako kasi mabait naman yung kaibigan ko tsaka meron naman konting kabuhayan.
Ano pinagkakabalahan nyo ngayon? Ito po yung paninda ninyo.
Mm-mm.
Ano hong tinitinda po ninyo?
Ano, isang tray na itlog na nilaga. Ano, sixty pieces na saging na saba, isang galong palamig.
Kayo ho ang gumagawa. Kayo nagluluto.
Mm-mm, pag umaga, dito ko na rin nilalaga.
Ito po bang kinikita ninyo? Sapat na ho ba ito para po sa pang-araw-araw ninyo?
Hindi naman din, kaya lang siyempre magtsatsaga ka dahil talagang mahirap ang buhay.
Ilan ho bang anak ninyo?
Isa lang.
Isa lang ho.
Mm-mm.
Ano, ilan taon na po?
forty.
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 Kayo ho ba? Wala kayong dinadamdam ngayon? Wala po ba kayong mga maintenance ninyo? Ano po mga kailangan ninyo?
Meron din akong nararamdaman, anak, sa ano, sa heart, eh sa ano, ano naman ikakaya ko, anak. Kaya nagdadasal na lang ako. Sana po, huwag niyo po akong bibigyan ng mabigat na karamdaman, lalo na po na nag-iisa ko. Ang anak ko naman po, tamang-tama lang yung kinikita sa. Salamat sa iyo.
Meron po kaming munting regalo. Meron po munting regalo si Senator Imee para sa inyo. Ayan. Itago niyo po ito ha. Huwag niyo po ipamimigay. Hayaan niyo po maging sa inyo po yan para po makatulong sa inyo pang araw-araw.
Maraming marami pong salamat sa tulong mo. Hindi ko po makakalimutan.
Ito po si Nanay Cecilia, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat, Senator Imee.
Yay! Deserve ang tulungan. Deserve ang damayan ng ating mga deserving kababayan. Cecilia and Neki, ako'y inyong samahan. Ayan, halika kayo, mana. Halika kayo, Nek, halika kayo. Halika kayo. Ayan, nandito na sila. Nakatulong tayo kahit konti. Kaya mo ba? Mabigat ito, pero magbibigay tayo ng konting Noche Buena. Ayan, kaya mo ba yan? Ayan. Eto, konting pang Noche Buena.
Salamat po, Senator.
Ayan, para sa inyong pamilya. At, syempre, maraming gastusin. Eto, konting regalo.
Thank you, madam.
Ayan.
Ayan.
Salamat, Senator.
Thank you, thank you.
Diyos mo kayo.
Ayan. So, yung uh, lung center natin kahit papano nakakatulong, no?
Nakakatulong po.
Ayun. Kayo naman, kumusta naman kayo?
Mabuti po, Senator, sa tulong
Ayan.
Kasi nakakatuyo ng bulsa, madam.
mo. Nung una pong nagpunta sila Ma'am Ella.
Oh.
Ay, ay, <laughs> sorry po.
Okay.
May mga busit na.
Ngayon lang po ako nakahawak ng microphone.
Okay. Oh. Sabi mo dumaan si Naela at nakatulong naman tayo kahit paano.
Opo, dun po. Opo, opo, sa Galas po.
Ayan.
Marami pong salamat, Senator Imee, sa tulong mo, sa blessing mo.
Oh, maraming
Masaya yung Pasko namin saka sa Diyos.
Ngayon lang sumaya ang Pasko.
Ngayon lang po. <laughs>
<laughs> Ngayon lang natuloy ang
Ngayon lang, ngayon lang.
Ngayon po, ngayon
Pasko. Ikaw
Ngayon ko lang nagana.
po, sobrang blessing po,
talaga.
Kay Senator Imee na ako.
Senator Imee.
Ayan, kahit paano nakakapagsalita ka.
Po.
Ayan.
Nagana ko kay Senator yung Pasko. At saka nabili ko yung gamot ko. Thank you, Senator.
Ayun, tuloy-tuloy yan. Dapat.
Ma- maligayang Pasko po, Senator Imee.
Ayan. <laughs> Salamat.
Maligayang Pasko po, Senator.
Ang tunay na pagbibigay ang nangangailangan ng pagiging tapat. Kapag ang pagbibigay ay ginawa para lamang makakuha ng pabor, magpasikat, magpakitang tao, nawawala ang esensya nito. Kaya sa mas maraming pagkakataon, tumutulong ang inyong lingkod sa likod ng mga kamera. Batid kong taus-pusong pagbibigay ay hindi laging dapat ipinamumukha. Ngunit kung bahagi ng trabaho, dapat na itatala. Sabi nga, do not let your left hand know what your right hand is doing. Ang pinakamainam na regalo ay laging nagmumula sa puso, malaya sa anuman nakatagong layunin. Magbabalik po ang A T M at the moment with Imee.
Yan po, nandito na tayo.
Pep, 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 pep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Kailangan ba yun?
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga heart warriors po niya.
Anong ginagawa niyo dyan?
Senator!
Mapusong Pasko po mula sa two thousand seventy-four Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.